Mga Pedro.
Hindi kayo makakakain, may camera.
Oo nga po.
Ayan. Kumain ba kayo sa loob?
Opo, ma'am.
Opo.
Tapos, gutom na ulit.
Ganun po talaga, ma'am, yung mama.
Hindi po ako kumain doon. Tinago ko yung saging ko kanina.
Tinago niyo saging?
May motor po yung pagkain ko.
Ninakaw niyo saging?
Hindi po tinago ko.
<laughs> Mamang talaga.
Ma'am, masusolusyonan pa po kaya, ma'am, yung pagbaba ng presyo ng bigas?
Ano na?
Yo.
Ikaw ang sasagot noon. Ikaw ang nagsasakay. Oh, no! Paano babagsak ang presyo? Ang taas-taas ng mga input. Mahal ng abono, ang krudo.
Kaya, ma'am, hindi na po masusolusyonan yun, ma'am.
Paano ba? Paano bababa ang presyo? Mahal yung mga
Presyo po ng mga produktong pang-abono po, ma'am.
pang-abono. Pero maang naman ang tao, bakit umaabot naman ng 60?
20,
Kami pong mga farmers lang, kung kami lang
26?
27 po, ma'am.
po,
27?
Kami po na po una.
Nakakatawa nga yung NFA, nagtaas ng presyo ng 30. Sabi niyo.
Pabili po, ma'am, yung mga trader po.
Kaya nga, second round na.
Sila po nauna. Opo, sila po.
Sa 26, magkano ba talaga yung cost of production? Sa 26, eh kung binhi, abono, lahat, krudo,
Uma-average po, ma'am, ng 70,000 sa isang per hectare po, ma'am.
per hectare.
Opo, ma'am. Yun po ang cost ng gastos.
Yeah.
Kaya yung sosobra po doon, ma'am, yun na po yung kita.
Yun na yun. Pag nabenta ng 26, magkano kikitain per hectare?
maganda pa rin, ma'am.
Maganda. Pag 26. Yung pilit na binabagsak sa 14, hindi mo, kamatayan na yun.
Wag na ka magsaka.
Wala na pong matitira.
Kamatayan na yun.
Wala na po maganda.
<laughs> Kung kami pong mga farmers lang na katulad namin, pagod lang ang ukol sa amin. Sila gastos.
Tama.
Alam problema ang pagod, eh, hindi ba bumubukol, ma'am?
Oh, talaga, oh.
Kasi hindi naman kami nagpipinans eh.
Porsyento rin po kami.
Pagod lang kami. Kaya lang, ala rin kami porsyento, ala rin kami mapapakain sa pamilya namin.
Kaya nga.
Dahil ala rin matitira.
Kulang na kulang.
At hindi naman pwedeng bigas lang.
Hindi naman pwede, bali, hindi naman pwedeng bumali.
Madami-dami naman gastos pa eh. Alam ba ninyo yun? Yung paminsan-minsan lang nagtutubig, naglalagay ng tubig. May style yun sa Ilocos na yun. Nakaswero yung mga palay namin eh. May maliit na kawayan, tapos patak-patak na lang ng tubig.
Ay, ganun. Wala po ma'am dito ganun. Wala po. May nauso po ma'am dito
Wala, gano'n na.
Wala po dito.
ngayon yung pan, yung tubo po, babawan po ng malalim, lalagyan po ng makina.
Ay, yung malalim. Ng makina, oo.
Generator.
Para po maiyahon kasi po yung mga bomba po hindi na po maiyahon yung mga makina.
Wala na eh. Wala na lumalabas eh.
Wala na po. Pero yung nilalaglag po nilang gano'n, kaya lang ma'am mahal po.
Oo.
80,000 po yung ano niya, 80,000 po isang makina, opo.
Ah, ganun ba kamahal yun? Ah, kaya pala sa amin, inaantay na lang pag may pamigay. Kaya wala palang bumibili.
Opo, nakakabili lang ma'am, may mga pambili lang po yung mga mayayaman po naming amo, meron pong nabili.
Kamahal pala nun. Ah, 80?
85,000 po yung naubos.
Ah, ganun ba kataas yun? Hindi ko maakalain.
Opo, ma'am. I-instala po kasi ma'am ng kuryente yun eh, sa baba po, sa baba po yung makina.
Oo, sa baba. Oo.
Ay, di Barena.
Oo.
Malalim po kasi yung ano nun, malalim po yung hukay.
O kasi hindi na kaya ng mga jetmatic, wala nang bumubuga eh.
Yung balong po, hindi na po kaya. Kahit yung makinang kwan po, yung kaligay, hindi na po kayang iahon, malalim na po masyado yung balong.
Wala kaming balo eh.
Ayun po ma'am, malaki po yun. Pag nilubog po gano'n, aahon pong kusang gano'n.
Ang hirap ng tubig. Eh ngayon naman sinasabi nila na labis-labis naman daw na ang dadating na tubig.
Ano nga po dahil maglalanim na daw.
Oo nga, ano.
Sabi rin ng ma'am ng ibang ano po, yung mga nangangasiwa po sa patubig, ayos lang naman daw kung walang umagos ngayon para daw po sa susunod na tag-araw, may umagos daw po.
Makapondo. Makapondo.
Meron pondo.
Ewan ko.
Nag-usap-usap po sila. Hindi lang po natin sigurado kung matutupad po yung sinasabi po nila na.
Kaya nga, yun nga sinasabi nila kanina, di ba?
Opo.
Nakinig ba kayo kanina? Nandiyan kanina yung National Irrigation eh. Kaya lang, yung budget din nila, hinati.
Opo. Marami po ma'am na hindi po tapos na malalaki yung main ng ano.
Nandun po kami sa kabilang building. Dito po kami na.
Ah, sa kabilang building.
Opo.
Ah, okay.
Kaya hinati yung pondo ng NIA, di siyempre bababa yung kwan nila.
Ano? Napunta ba kayo rito minsan? Dito sa PhilRice? Taga dito ba kayo sa Muñoz?
Opo ma'am, dyan lang po kami
Ah,
Opo, dito po.
sa Opo.
dyan lang sa gilid.
Maligaya po kami.
Ah, sa Maligaya.
Andyan po yung mga saka namin, ma'am. Mamorsentuhan po kami dyan.
Ah, ganun. Ilan ang Ilocano sa inyo? Sino Ilocano rito? Puros Tagalog? Kayo lang.
Ilocano, Tagalog po, ma'am. Ilocano.
Halo-halo nga dito sa Muñoz eh.
Halo po.
Opo.
Nueva Ecija, nakakahilo. May Kapampangan, may Tagalog na.
Ilogalog.
Opo.
<laughs> Tinugal.
Ilogalog.
<laughs> May Kapampangan pa, di ba? Labo-labo talaga eh.
Pinakamababa po, ma'am, 39 po, ma'am.
Talaga, 39.
39 po per kilo.
39 ba?
Ah, kada kilo.
52.
Hindi, sa palengke ah, sa talipapa.
May 39.
Ay, meron ba?
Meron 39?
Pinakakaw na yun.
Totoo. Anong itsura?
Yung pinaka pangit po ma'am yun.
Pinakamababa. Ay, kuha na po yun.
Anong itsura?
<laughs> Pangit po yun.
Nakakain ba?
Durog na po yun.
Parang
Kaya lang eh.
Durog. Ano yan?
Durog na durog.
Ano yan? Baka pakain baboy na
kain sa ano.
<laughs> Opo.
yan. Ba itsura niya?
Tig-tig.
Baka may amoy na yan.
Meron na po.
Hindi naman po, ma'am. Kaya lang ang mga broken na po yun.
Mga durog-durog na po, pinag-anuan.
Mga stock.
Kayo matino.
50 ma'am mahigit.
Sa 40 na yun.
50 po.
60 talaga, di ba?
Opo, papunta pong ganun ma'am.
Kaya,
Mga bigas na masasarap na po yun.
55.
218. Isa na yun, ma'am. Mas mabango po yun eh.
Mabango.
o kaya nga,
216.
60.
218.
216, 160, 18.
Ah, 160, yun. Buti nga nakakapatubig pa rin kayo ng ganyan. Sa amin, di na tumutubo eh. Naghanap na lang kami ng mga kwan.
Nitong nakaraan, ma'am, marami pong mga farmers ngayon talaga yung imbis na 100 plus kabans yung
Dati, oo.
Anihin.
anihin, ngayon po hanggang 70,
30.
Oh, ang laki ng binawas.
may 50, bumaba po, ma'am.
Ang daming nasira, no?
Kalahati.
Opo.
Nangalahati? Ganun kagrabe?
Opo ma'am.
Alaman
Kalahati? Bit-bit nga sa Ilocos eh. Bit-bit yung patubig eh.
Opo ma'am.
Wala eh. Wala talaga eh. Pag magtatanim pa lamang, nakaganon na eh. Eh wala talaga. Tigas-tigas ng lupa eh. Paano ako magtatanim nun?
May natanggap ba kayo?
Wala naman.
Doon lang po ata ma'am sa mga ano, may-ari po ng ano,
Sa may-ari po siguro.
May mga bukid.
Ba't sa may-ari?
may-ari lang po ng mga bukid.
Ah, ganun ba? Ah, kasi hindi kayo nakasulat doon sa RSBA.
Sa may mga opo.
Opo.
Eh,
May mga ari lang po ng ano
Yung may-ari po ng lupa.
kapag hindi ka may-ari,
Wala po kayong matatanggap.
ano?
Bali porsyentuhan lang po kami.
Eh, yung
Bakit hanggang hindi kayo ang may-ari ng sinasaka ninyo?
hindi po, namumorsyento lang po kami. Opo.
Namumorsyento lang kayo.
Opo, ma'am.
Eh, wala nang pang matitira sa inyo.
Ala po ay sa 100 po eh, kuwan lang po sa amin, 10.
Konti lang.
Ano ba yan?
<laughs> Tapos pagka natuyo po yung taniman, wala na.
Kinukukulang. <laughs>
Ano ba yan?
Eh kung 50, di 5 lang. <laughs> 5 sa amin.
Ano 50 kaban,
Eh, o kung 50 ka ba na nangalahati pa, di
Opo, wala na.
Lima na lang po.
5 na lang.
Opo, 5.
Ano ba yan?
Wala na halos natira.
Ganyan na kahirap. Hindi naman dati ganyan kagrabe.
Opo, dati po maganda po
Patay,
Oh,
yung mga sinasaka.
ubos.
maganda-ganda pa yung palayan dati. Ano ba nangyari?
Ako nung
Ah, so hindi kayo nakakatanggap kasi hindi naman kayo ang
May-ari.
Mayari.
Opo.
nakapangalan dun sa titulo.
Opo, ma'am.
So yung nakalista, yung RSBA ng DA, yung may-ari lang.
Opo. Ayun lang po nakakakuha, ma'am.
Kung namumorsyento ka lang,
Opo, yun. Sila nakatanggap sila.
Yung mga amo po namin, ma'am, nakakakuha ng mga gano'n.
Babali po, gano'n, pwede.
ay walang kamatayan na yung bale na yan. Walang katapusan na bale.
Bo, pabali nga po, gano'n.
Hanggang sa susunod na buhay na yan. Ano ba yan?
Hanggat nabubuhay.
<laughs>
Ano ba yan? Bale ng bale, ha?
Mamamana na po ng kwan, ma'am.
Bali. Yung iba ay kabanan.
Mamamana na ng mga anak namin yung bale.
Yung bale, yan na lang ang pamana ninyo, bale. Pwede ba yun? Kayo talaga, oh.
Pag umutang ka po ng pera, kabanan po. Yung 500, isang kaban ang palit. Di ka ba?
Ano ba yan? Tama ba yan?
Ito, malupit.
Sumasideline lang po.
Ano yung sideline nyo?
Like sa ano, trabaho po.
Kunyari, mag-contraction, hindi sapat sa bukid.
Anong gagawin?
Magko-contraction ka,
Construction po.
Construction. Kung may construction, eh kung wala, eh madalas na meron.
meron. Eh, yun po, wala na. Minsan,
Minsan, eh ngayon tagulan na naman, eh di zero na naman.
Makikikuan po, tanim, gano'n.
ay pagsasaka na pong gagawin namin.
So nagko-construction, nagsa-sideline kayo.
Bukid na kami. Opo, kung meron,
Kung meron.
Makimula kami, ma'am.
Eh kung wala, yun na.
ayun talagang wala, bukid ng ano mo, pursige mo.
Wala po.
Ilan taon ka na, Manong?
68 po.
68. Oh.
38, 33 po.
Oh, bata-bata pa to. Eh, 68.
Nag-i-tractor pa rin po ako.
Kailangan eh.
Kayo na pinakamatanda dito sa tropa.
Ay, ayun po.
Ay, Manong, andiyan pa pala kayo. Ilan taon kayo?
75 na.
What po, 73.
73.
Talo ka pala eh.
Opo. <laughs> Wala pa.
Malakas pa po. <laughs>
Eh, paano
Nakakapag
Sasaka pa rin, ha?
pinapakain lahat ng apo, anak, gano'n?
Opo.
Paano?
Galing sa kuwan. Pinagpawisan talaga.
Grabe, ano ba yan?
Ano ako na nagkaano Ano, nung mga magulang.
Naibenta na po, ma'am, yung iba.
Naibenta na, nakailang prenda na yun.
Opo, ma'am.
Naisanla po hanggang sa naibenta.
Ganun na.
Dahil sa kahirapan po talaga ng buhay.
Tama. Oo, sanla ng sanla. Oo, hanggang naubos.
Hanggang sa naubos na po.
Bale nga kasi ng bale. Kasi yung mga bata ayaw na, di ba?
Ma'am, eh.
Wala nang iba eh. Ayaw na.
Wala ka ng choice.
Opo, ma'am.
Yun na yun.
Yan na po linya ng buhay namin eh.
Ah.
Pagbubukid eh.
Kaya nga.
Anong, hindi naman kami nakapag-aral.
Yun na yun. Yun ang kinagisnan.
Hindi naman.
Eh, pero yung mga anak ninyo nakapag-aral naman.
Wala na din eh.
Ha?
Opo, ma'am.
Ha?
Hanggang high school.
Opo, ma'am.
Hanggang high school.
High school lang po.
Sino nakapagtapos sa college?
Wala na.
Meron? Sa inyong anak?
Wala po.
Ha?
Opo.
Nakapagtapos yung anak mo? Isa?
Isa lang. Panganay po.
Panganay?
Walang nag-asawa rin, ala rin.
Wala na.
Ano ba yan?
<laughs> Hindi ba nakakatulong mag-asawa?
Hindi nakabawi.
Sino nakapagtapos ng college sa anak ninyo?
Sa'yo.
Siya lang?
Wala po.
Ikaw? Nakapagtapos?
Yung pong pangalawang anak.
Nakapagtapos?
Parehas.
Tapos, nag-asawa din?
Yan, hindi pa po, dalaga pa.
Ah, hindi pa.
Hindi pa!
Ah, dalaga pa.
Naku, lalayas din! <laughs>
Kaya lang may boyfriend.
Wala po at porsentuhan lang po kami.
No, may tutulong. Kaya nga, porsyento.
Di siyempre.
Akala ko kasi sakop lahat noon. Meron listahan yung DA, tapos
Hindi po.
Oh, dapat
maya't maya may binibigay, di ba?
sa porsentuhan din sana
Hindi ko alam na
Sa may-ari po, ma'am, yun.
meron.
Kunyari, nakakakuha po sila ng, opo.
tama. Kasi wala rin kayo sa pangalan ng lupa eh. Wala rin kayo doon.
Eh, mga libreng binhi po. Sa kanila po yung ano, opo,
Yes, yung libreng binhi, pati abono,
Binhi, oh.
sa kanila po babagsak lahat yun.
pati kung ano.
Natatanggap na lang po namin yung ayuda, ganun.
Oo, kung minsan.
Minsan lang po.
Opo, kung minsan.
Ayuda sa amin.
Ala, tsamba pa yun.
<laughs> Opo.
Alatsama pa.
<laughs> Kung minsan, kung kailan darating.
Ang hirap naman yan. Ano ba yan? Manong, umiiyak na si Lolo. Naiyak na sa kwento ninyo.
Nakakaiyak.
Naiiyak na
Nakakainis kayo eh.
<laughs>
Naalala niyo ma'am yung hirap ng pagsasaka.
naiiyak na sa ano eh.
Ilan ang anak ninyo, Manong?
Apat lang, apo marami.
Apo marami?
Apo.
Talaga?
Apat lang ang anak.
Eh, sinong kasabay ninyo nagsasaka?
Yung pagka kung tinutulungan ako ng mga anak kong kan.
Yung apat.
Hindi, yung dalawang lalaki lang.
Yung dalawang lalaki.
O, dalawang babae.
Tapos yung mga apo, maliit pa.
Mga lalaki na rin, may mga anak na rin, may apo na nga sa tuhod.
Ha? Apo sa tuhod?
<laughs>
Talaga naman. Ba naman yata tinanim mo? Talaga?
Wala po eh, kun mo eh. Hindi mo naman maikukuhan yung kanila, di ginusto nila yun eh. <laughs>
Yan, ang estado. Naku, napakalungkot naman ito. Wala naman tayo napala na masayang kwento dito. Kawawa naman mga magsasaka natin. Buti naman. Buti na lang mga Pilipino, kahit ano pa, eh, talaga nakangiti pa. Nadadala pang kumain, tumawa, <laughs> makisama ng maigi.
Kahit mahirap. <laughs>
Pero talagang ganyan ang estado ng ating kabukiran ngayon. Miski dito sa Nueva Ecija na sinasabing number one. Number one kayo ha! Number one na lalawigan sa bigas.
Rice granary.
Pero anong napapala nitong number 1 na to, kawawa naman tayo. Kaya gawan natin ng paraan kahit paano. Ang hirap naman. At huwag sayangin ang bigas, kahit malamig na, kainin na ninyo yan. <laughs> Bye-bye!